Dahil Pasko ngayon, mag-uulam muna tayo ng ano, si Dati patani. Ah, patani, oh. Nauulam to. Masarap to eh. Gulay-gulay lang tayo. Ano, yung murang patani pa, masarap pala to. Parang ano lang din, parang beans. Hatiin mo lang sa gitna yun, oh. Biyakin mo lang. Napakasarap, mga idol. Ano, ano. Gisain mo lang. Ano, sahugan mo ng dalawang plastic na ano, 1 kilong hotdog. Ano, ayan. Ito yung handa natin sa Pasko. Gulay. Tapos ano, barbecue. Mag-barbecue tayo mamaya ng ano, manok. Chicken inasal. Ayan. Tapos yun ang pagkasalo-saluan natin, mga idol. Kasama yung mga tropang ano, Nepalis. Tapos mag, ano ka, chichirya. Ito, kaya to.
Moya, moya. Kalas, bukra.
Dito na mga tropa natin, oh. Ah, yan mga idol. Ay, mga ano.
Musa, كيف حالك؟
Ha? Wain tani?
Tani kali.
Ha?
Hapsi. Tani hapsi, hapsi. Kalam hapsi tal.
Ah, kasi.
Oh, hapsi tal re.
Ano, bay? كيف حالك؟
मछली अलावा कुछ छैन।
كويس؟
كويس، كويس.
تعال سوي snack.
हाँ?
سوي snack. Ha?
Gulayin natin lahat to?
Yes, 30 riyal.
Ha?
Vegetable.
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 Ano? Ito akin, vegetable. Nasi makila?
Ha?
Nasi makila vegetable. Hindi may miya. So, hala. Hello, hi.
Ha?
Ang mga tropa ko yan. Mamaya-maya magsalo-salo kami rito. May kunting-kunting ano lang, bahay ni Paring Norman. Kunting salo-salo. Birthday niya ata eh. <laughs> Lagi niyang birthday yan. <laughs> Happy birthday, pare. Kailan debut mo? Ha? Magti-21 ka na ata.
Nakaraang buwan.
Ay, nakaraang buwan?
Ano, nakarating na Saudi?
Ha?
Nakarating na Saudi.
21. Ako, bata pa ako eh. Hindi pa kumpleto buhok ko. <laughs> Kalbo na, oh. Ito yung ano natin, ihawin natin, oh. Ang dami na naman ito. Oh, tapos ayun tayong ano, hotdog. Ano to?
Ay, hotdog, pwede mo nang ihalo dyan. Paibabo mo na para
Oo nga, ano? Halo natin, ano? Para kasama tong hotdog na iihaw natin. Siyempre, ano natin to. Ibabad na natin sa ano. Ito yung pangmalakasan ng timpla ni Paring Norman, eh. Kakompetensya niya daw yung Mang Inasal. <laughs> Ano, pre? Ito ba yung tatalo sa Mang Inasal? Yung timpla. <laughs> Oh, ang dami na, oh. Oh. Tapos meron pa rito, ang dami to. Isa, dalawa. Tapos meron pa rin ano, pinapakulo. Ano ba to? Oh, malapit na. Tapos may gulay tayo. Eh, simpleng ano lang. Hindi naman kailangan ng ano eh.
Sarap to.
Wala, ang ano. Dami na.
Ano to, wala akong lagyan na yung ano yung
Ano, ikaw na mag-ihaw? Oo.
May na konti.
May konti.
Bisa mo na, kaya tayo na.
Oo, ako na to. Ano, bahala rito.
Saan kaya nga? Maya, maya pa yun.